Marco, si Eliza na ang gusto. Paano na si Ashley? Kapansin-pansin ang pagiging malapit ni child star kay Eliza na nagiging dahilan kung bakit nag-iiwasan na ngayon ang AshCo. Kalat na rin kasi ang clip na panay lapit si Marco kay Eliza, habang si Ashley naman ay tila malungkot sa isang tabi. Ang dami tuloy ang naiinis kay Eliza at nasasaktan ngayon ang mga AshCo fans o supporters. Sa tagal ba naman nila na magkaibigan sa mundo ng showbiz, mas nasasaktan ang mga supporters sa mga nangyayari. Ayon sa mga ito, masakit talaga as AshCo na nakikita natin siniship sila sa ibang housemate. Lalo na yung issue ni Ashley na inamin niya daw na may gusto siya kay Rave. Pero guys, huwag muna tayo mag-overthink kasi hindi naman confirm iyon. Let's just normalize this. Hindi naman yun magiging reason para mawala yung AshCo. Almost eleven years na silang magkasama. From Goin' Bulilit to P B B, and we know na grabe katagal na talaga ang pinagsamahan nila. So don't be sad kung nakita man natin sila na makipag-usap sa ibang housemate. Kasi normal lang naman iyon. Nasa bahay sila ni Kuya para sa dreams nila and also para to build the bonds with other housemates. Please, huwag kayo magbigay ng issue if kung may makasama sila. Kasi kahit sino naman yung makasama nila, uuwi pa rin talaga sila sa isa't isa. Like Tito Ash said, let's just support them inside Kuya's house. Don't worry. Kasi walang makakasira sa AshCo. Natin lahat yan. Ilang years na sila na magkasama. Lalabas sila sa bahay ni Kuya na sila pa rin. AshCo forever. Ilan lang yan sa mga komento. Don't forget to comment your opinion. Like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.